Ay, walang magawa dito sa palasyo. Huh? Sino kaya yun? Masilip nga. Uy, may bata! Gusto makipaglaro sa akin! Hmm. Puntahan ko nga! Yes! Oras na para kay Bongbong M! Wee! Bongbong M! Yeah! Hmm. Ang daming sasakyan. Pero kaya ko to. Isa, dalawa. Huh? May matanda.
Ang hirap namang tumawid dito.
Itatawid ko na po kayo, Lola. Ako nang mag-aasikaso sa inyo. Halina po kayo. Huwag po kayo mag-alala.
Oh.
Kayang-kaya ko po kayo.
Paalam, Apo.
Paalam din po. Mag-iingat po kayo. Bongbong po pala.
Pambihira oh, kapag minamalas ka nga naman oh.
Uh, uh.
Oh, na bata, ayos ka na ba dyan?
Huwag kayo mag-alala. Ako na mag-aasikaso nito.
Maraming salamat ha! Mag-iingat ka, bata! Sige!
<laughs> Ayos lang po. Bongbong po pala. Ano kaya yun?
Uy, Pilay, bigay mo sa akin pera mo, babanatan kita!
Oo ko!
<laughs> Ano, ano ko po? Sino yun? Ah, ano?
Hindi nga sa'yo, baulaw ka.
<laughs>
Maraming salamat!
Walang anuman. Bongbong po pala. Naku, mukhang nakasimangot na siya.
Bakit ang tagal mo? Kanina pa ako naghihintay dito. Ayoko na makipaglaro sa'yo.
Ah, patawarin mo ako.
Mas mabuti pang umuwi ka na lang. Namuti na mata ko sa kahihintay. Alis!
Hindi ko naman sinasadya eh. Huh?
Huh? Uy, si Bongbong! Salamat nga pala sa tulong mo kanina, ha?
<laughs>
Mukhang mali ang inakala ko kay Bongbong.
Sana mapatawad mo siya. Tinulungan niya kasi kami kanina eh, ha?
Ah, eh, kailangan kasi nila yung tulong ko.
Sorry ha, Bongbong.
<laughs>
Tuloy, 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 tuloy na dito.